So for today's video mga gar, ito pala yung price sa pre-raffle ni Bornok Fishkeeping Channel at nag-avail pa nga si Gar ng isa pang pair para sulit naman yung uh, bayad niya sa shipping fee. At gagawa nga tayo ng box at syempre hindi mawawala yung bubble wrap mga gar para safe naman yung isda makapunta kay Gar. At sinamahan ko na nga rin ng sticker nila Mills Ornamental Fish, Bornok Fishkeeping Channel at sticker ko mga gar. So okay na nga to mga gar, at meron nga rin sa atin nag-avail ng R D S S Guppy with previous na P O one mga gar. So tara! So nandito na nga tayo mga gar, at pangalawang avail nga to ni Gar, Happyfishkeeping Gar, naway maparami mo sila. Sish! At meron nga kaming nadaanan na hindi inaasahang pangyayari mga gar, kaya sa lahat na mga motorista dyan, palagi po tayong mag-ingat mga gar. So nandito na pala tayo sa Flash Express at yun na nga mga gar. Bawal pala dito magpadala ng live fish. Kaya no choice tayo mga gar, back to before naman tayo para kumuha ng permit. At yun, hanggang dito na lang mga gar. Sish.